Paano?
Doon sa ospital. Gusto niya ako magsinungaling na kamag-anak namin siya. Sasagot niya yung nakadisgrasya sa kapatid ko. Pinaliwanag ko ng ilang beses sa kanya po yan, inaway-away po niya ako dun sa ospital. Ayaw po niya maglabas ng pera.
Pagdaan ko, saka po siya nag-move forward. Sakto po sa gilid ko po siya, yung paa po niya ay naipit.
Okay.
Attorney, sana po, wag naman sinasabi niya 1.5 daily na isang taon.
Yung posisyon ng kapatid ko sa ospital, sira ang pantalon, pitpit ang paa, sinungaling ka.
Ang naging settlement na lang po natin. Po.
Eliza, listen. Daniel, anong ginagawa nyo? Nagkakabit kayo o nagtatanggal ng
Hindi, nagkakabit po ng mini tent po.
mini tent?
Kasi po nagkaroon po ng para magki-cleaning.
Oo.
Ngayon yung hapon, yung may-ari po nun, napadaan po ko dun.
Oo.
Kasi mga kaibigan ko po nandun, nagpatulong lang po na ikabit po yun.
Oo. Tumutulong ka lang.
Opo.
Hindi ka nga talaga kasama sa barangay ba ito na tent? Parang ganyan.
Hindi po.
Hindi.
Pang ano lang yun, kasi may tinitinda sila ron eh.
Ah, okay.
May nagkaroon po ng cleaning ng umaga, nung hapon binalik po namin bago po mag alas 6.
Mm-mm. Mabilis ba yung takbo ng sasakyan?
Medyo mabagal lang po siya.
Kasi, naku, baka mamaya nagte-text o yung ano.
Mhm.
Kasi kitang klarong-klaro na may
Opo, parang ganun. Biglaan po eh.
Correct.
tao eh. Hindi lang naman ikaw ang nandun. At saka higit sa lahat, may malaking tent.
Opo.
Opo, mapapansin agad, attorney.
Mahihirapan ka na dadaan ng yung ganun. Eh, nakapula pa. 'Di ba? So, hindi mahirap.
At masikip yung daan, attorney.
Masikip yung daan. Nung nahulog ka, so natamaan ka, 'di ba?
Opo.
Na pumasok ka sa ilalim ng ano?
Opo, pag pasok po ng pako sa ilalim, di naipit na po yun. Yung pagka-atras po nun, yun pa yun na doblehan pa po.
Oo. Naipit pa ulit. Nadoble pa.
Opo.
Oo. Kumbaga, natrap ano?
Opo, pagkabuntol po sa akin, naipit na po yung pako.
Oo.
Tapos pagka-ipit na sa ilalim po yung gulong ng sasakyan, pag atras ulit, doon pa lalo na puruan.
Oo. Yung paa mo. Okay.
Imbis dapat umabante.
Lumabas naman agad yung...
Pag-abante, oh, naatrasan pa po.
Okay. Ang nagda-drive ay si
Babae po si Elisa Siu po.
Eliza Yu, isang,
Oo.
Eliza Yu.
nakalagay kasi dito ex-kagawad.
Opo.
Kagawad ng barangay.
Opo.
Dinala ka naman siguro sa ospital agad, di ba?
Opo.
Sino nagdala sa'yo?
Bali medyo matagal-tagal po dumating yung ano, yung ambulansya.
Ambulansya.
Tapos nanay ko lang po yung nandun.
Mhm.
Okay.
Ngayon, yung time na nanay ko lang po, sa sobrang taranta po ng nanay ko, ang kumausap po nung sa mga ambulansya, si Elisa Yu, pati doon sa ospital.
Oo.
Ngayon, sinabi po doon sa nanay ko na kinausap po ako ni Elisa Yu na okay na po daw.
Okay.
Na ano, kaya naging panatag po yung loob ng nanay ko kasi wala rin pong alam sa mga ano eh.
So, ano ibig sabihin na okay na?
Tapos saka po ako nilipat ng sa may Banawe po na orthopedic. Hindi, di pa po ako naoperahan.
Pero, hindi ka pa na-operahan.
Pinalabas din po kagad nila ako. Pagkabayad po ni Elisa Yu doon sa may Banawe, nagbigay po ng 1K para po sa pamasahe kasi po nagtatalo po sila ng ate ko.
Oo.
Ang gusto pong mangyari, palabasin agad ako ng ospital.
Okay.
Tapos, ang gusto ilapit daw ng ate ko sa kung meron daw malalapit na doon sa ospital.
DSWD.
Hindi naman po pumayag ang sabi ng kapatid ko, kayo nakadisgrasya taas kami mag-aano sa ospital para lumapit ko saan saan.
Oo nga naman. Okay.
Ayan, attorney, makikita po sa ating screen, si Sir Daniel ay ito naka-red.
Oo, nagtatanggal siya ng mga trapal.
So, nagkakabit sila.
Ay, nagkakabit.
Yes po, ng tent.
Ay!
Yun. At nasagasaan po si Sir Daniel.
Ay.
Nakakuha po kasi kami ng CCTV na alas 3 pa po ng hapon, eh nagiinom na po sila sa kalye. Paulan na pa kasi po yun, kaya nagtayo sila ng tent. Which is, na kahit po yung mga kainuman niya, eh nagsadin din po. Nagbusina po ako noon, kaya dahan-dahan po ako. Nagbusina po ako ng matindi. So hapon nakatalikod po siya, pagdaan ko, saka po siya nag-move forward. Sakto po sa gilid ko po siya, yung paa po niya ay naipit. Right after then po, ako po yung nagpatawag ng ambulansya. Sinakay po siya. So, pati po yung nanay niya na nakausap ko, na dadalhin po siya sa ambulansya at wala po ako sinasabi <laughs> na okay na. Paano ko po siya kakausapin? Eh, nandun po siya sa may lapag.
Okay, o, sige.
Dinala po namin siya sa CCMC. Ako po ay nandoon.
Okay.
So, ang feel na kinausap ko po ulit yung ambulansya kasi itatransfer siya sa orthopedic. So, sumunod po din ako sa orthopedic hanggang
Ang galing talaga ng sir namin.
Okay.
pumadischarge siya. So, ang sa akin yung kaya po kami nagtatalo, ma'am.
Hindi ulan siya, pero
Sabi ko, ma'am, may mga government agency naman tayo na handang tumulong para makabawas po sana sa bill.
Oo.
Which is, ang sabi po ng kapatid niya, bakit pa kami mag-ano?
Okay.
Sabi ko, hindi, interviewin lang naman kayo.
I think ang sinasabi po ng pamilya, eh bakit po sila yung mag-aasikaso doon? Wala naman pong masama kung pupunta tayo, lalapit tayo sa mga ahensya ng gobyerno. Pero I believe na ang hinahanap po ng pamilya, eh sana kayo po ang mag-facilitate din. Kasi kung sila po, eh, inaasikaso pa nila, yung kapatid nila, tas hindi naman makalakad. As a matter of fact, naka-wheelchair. Tama ba ako na hindi mo magamit yung, hindi maano, no?
Hindi po.
Bawal po, ma'am. Bawal po.
Okay. So, nandoon po tayo sa punto na yon na ang pagfa-facilitate, kung sakasakali man po, eh tumulong rin po kayo.
Pumunta po ako mismo ako sa social welfare, ma'am. Siyempre, nag-facilitate ako.
Okay?
Ang sabi po ng social welfare, ang kailangan namin ma-interview yung kamag-anak.
Mm-mm.
Kaya interviewin namin.
Yes. Okay.
Sabi ko. Tapos lumapit po ako sa kapatid na magpapa-interview lang po kayo kasi hindi po ako po pwede kasi hindi po ako yung kamag-anak.
Oo. Okay.
Which is ayaw po nung kapatid.
Sasagutin ko po yung question niya.
Mm-mm.
Tutuusin lang po bago ko humarap sa kanya at sabihin niya yung request niya, gusto niya akong maging sinungaling dun sa ospital.
Bakit? Paano?
Kasi po dun sa may bayaran ng billing namin, gusto niya ako magsinungaling na kamag-anak namin siya.
Paanong? Mm-mm.
Ang sabi ko sa kanya, ang sabi dun sa akin, hindi pwedeng ilapit yung kaso ng kapatid ko sa pagkasagasa sa kanya sa billing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi aksidente yan.
Okay.
Ngayon, ang sasagot niyan yung nakadisgrasya sa kapatid ko.
Yan ang sinabi sa inyo doon sa billing.
Doon po, sa billing, pati yung mga gwardiya, hindi daw po yan aanuhin ng DSWD.
Okay. Oo.
Baka raw Maano lang din ako ma-disappointed kung hindi tatanggapin ng managot.
Mm. Mm-mm. Kasi merong dapat na managot.
Opo.
Okay.
Pinaliwanag ko ng ilang beses sa kanya po yan, inaway-away po niya ako dun sa ospital. O sige, kung hindi mong gusto, sabi niya ganon. Ako na lang magpapanggap na ano, na kamag-anak, sabi niya ganon. Sabi ko, bakit ka magpapanggap na kamag-anak? Eh sabi ko, ikaw naka-aksidente sa kapatid ko eh. Tsaka bakit kailangan ako pa maglalakad kasi inaasikaso ko yung kapatid ko.
Tama nga rin naman.
Sabi kong ganun, anong gusto mo?
Mm-mm.
Hatiin yung katawan ko para sa kagustuhan mo?
Okay.
Eh paano naman yung kapatid ko? Ayaw po niya maglabas ng pera.
Okay. Magkano ba ang naibayad ninyo sa ospital?
Yung billing po na una, wala po kami binayad.
Nagbayad?
Siya po nagbayad.
Magkano nabayad mo sa hospitalization nila so far?
Ang alam ko pa is 6,000 plus po. Tapos may 1,000 po akong binigay para po sa pamasahe, which is inabot ko po yan kay Daniel, yung 1,000.
Ano ang sabi ng doktor? Anong kailangan gawin?
Dapat nga po, nung anjis pa po yung opera nito. Nagharap po kami niya ni Lisa, yung huling-huli sa Lupon po. Ang ina-opera niya po ko, 10K po. Kasi medyo tumagal-tagal po yung usapan namin.
10,000.
Ang sinabi ko po kasi sa kanya, may importante mo na maoperahan po ko.
Mm-mm.
Tapos bali inopera niya ako, meron daw kay Mitch Kayo na makukuha daw ng 100,000 kahit mga before 2 days makukuha raw yung sa may kosehal na 100K. Dahil rin po rin pinangako niya rin sa dalawang kapatid after 2 days.
Sino si Mitch Kael?
Balik po.
Si Congresswoman po, Mitch Kayon po.
Ang hindi lang kasi kami magkasundo, yung daily na pang-araw-araw niya, which 500 until 6 months. Sumunod po na nasa police station kami, naging 1.5 naman a year, which is hindi ko po talaga kaya yon.
Okay. Okay.
So yung sinasabi niya sa mga congressman, yun po yung guarantee letter na meron mang government agency na handa naman po talagang tumulong sa atin pagdating sa mga ganyan bagay sa hospitalization.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
So ang pinagtatalunan po lang talaga namin, madam, yung pang-araw-araw niya na una po, ako po ang nag-insist na pumunta sa Traffic Bureau para po maayos.
Ah.
Hindi na po sila bumalik doon.
Sir, sa mga kasong ganito, so nagkaroon ng aksidente, hindi po nagkaintindihan, pero apparently, tama po ba ako? Walang police report ito dyan sa inyo?
Ma'am, based po kasi sa sinasabi po nila kanina, sa barangay po kagad sila nagpunta kaya wala po kaming record kagad ng aksidente nila.
Mm.
Pero ini-encourage naman namin sila na magpunta na rito sa opisina namin para magkaroon tayo ng immediate na action.
Okay. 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 Sa barangay, hindi nagkaroon ng pagkakasundo. Tama ba ako?
Opo.
Kasi po sa barangay, ma'am, ang pinagkasunduan po sa barangay, pagkatapos po ng mapagamot ng kapatid ko at maoperahan, alam naman ni Miss Lisa po na ooperahan yung kapatid ko, magpaprocessing siya.
Mm-mm. Okay.
Alam po niya yan bago kami mag-hearing sa unang patawag sa barangay nila.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Meron na kayong certificate.
May pulis po kami, pinapunta niya ang ate ko at yung isa kong kapatid sa police station na walang nangyari po na blatter sa police station.
Oo. Oo.
Ang ginawa po niya doon sa ate ko, inabot lang po itong papel na to sa police station para sa kanyang ano ng
Mm-mm. Ano yung papel na yan?
Sakyan.
Statement.
sasakyan.
Opo.
Nagtataka ako sa ate ko, tinanong ko ate ko, te, bakit inuuna ang insurance ng sasakyan na ayusin kesa dun sa paa niya na dapat na maoperahan na?
Oo. Mm-mm. Doon sa tao.
Kasi kato ma'am, the reason why kaya po ako pumunta sa police station ay kasi po para ma-claim yung insurance at maibigay sa kanya. Alam po ng kapatid niya.
Nakapagbilang po siya ng 10K.
Kasi hindi naman siya yung kaharap namin, eh. Ibang kapatid na naman ang kaharap ko. Kaya ko po, ako nag-insist sa pumunta ng police station is yung insurance ay mabigay sa kanila.
Okay.
Pag na-claim ko po, ibibigay ko po sa kanila. At kaya ko po sila in-invite.
Magkano po yun, ma'am?
Wala kasi ano po eh, best effort po. Kaya po, isa sa mga requirements sa insurance is yung police report.
Ma'am Eliza, walang duda po na meron pong aksidente, meron pong nangyari at okay.
Attorney, sana po, wag naman sinasabi niya 1.5 daily na isang taon.
Ang sinasabi lang natin is yung pag-ako ng responsibilidad. Yung pagde-determine ng loss of income, etc., that can actually be a court mandated amount kung hindi magkasundo. Ngayon, hindi na nagkasundo sa barangay. Ang suggestion ko lang naman ay ibalik ito sa kapulisan.
Yes ma'am, opo, open naman po ang office namin 24 hours. Pwede po silang magtungo rito para makapagsampo po ng kaukulang demanda yung biktima.
Okay. Okay. Yung biktima. Okay.
Opo, sa office ng prosecutor po.
So, oo. Okay. So, babalik tayo sa uno, which is in the first place, ito yung dapat na nangyari. So, ngayon, ang tanong ko is, wala na bang kakayahan o wala na bang pagkakataon na pagkasunduin kayo?
Hindi, tuloy na lang po yung kaso.
Okay. Yung kalagayan mo ba, hindi ba yan time-bound?
Opo, kaso.
Hindi ba yung dapat ka nang maasikaso sa ospital o kung ano, di ba?
Yun nga po dapat ma'am talaga, iniisip po talaga namin. Yun po talagang pinag-usapan ng una sa blatter po.
Opo.
Na
Okay.
Kaya umasa po yung mga kapatid ko.
asikasuhin muna yung medical ng kapatid ko.
Okay. So, in that case, tayo rin ang tutulong.
Yes, attorney.
Ha? Para mapa-check up ng mabuti at kung ano ang kailangan gawin.
Opo.
Now, as to the cost, yun, ililista rin yun. Di ba? And then, magkakaso, tutulungan naman kayo ng Wanted sa Radyo.
Opo, tuloy na lang po.
Maraming salamat.
Ma'am Eliza, ako ang sa akin lang is maging mas mapagkumbaba po siguro tayo sa pakikipag-usap.
Opo.
Wala namang may gusto na magkaroon ng aksidente, di ba? Pero syempre, kailangan niyo pong intindihin, ma'am, na yung damdamin din ng mga kaanak at ng biktima mismo.
Yes po, tama naman po.
May sinabi na rin po kasi yung doktor.
Ano?
Adjust po na yan, kaya naiyak po kasi ako.
Oo.
Talagang inaayos ko yan. Gusto ko yung matapos maoperahan yung kapatid ko.
Okay.
Kasi po, ang sinabi sa amin ng doktor, sa adjust po, kung di po yan maoperahan, i-rehab na lang po siya.
Ganyan.
Mas mahihirapan po siya na maglakad na matagal lalo yung gamutan.
Okay.
Wala po kasi silang pinapakita sa akin yung mga check-up nila.
Ma'am Eliza, hindi kailangan na ipakita sa inyo. Ako ang para sa akin, nakusa. At saka from the looks of it lang ha, yung extent ng kapansanan o naging pinsala, no?
Ma'am, willing naman during the...
Let's leave it at that because I think the more na magsalita kayo, Ma'am Eliza, eh, mas mapapasama
Opo, sige
Diin pa.
pa.
po, ma'am.
Opo.
Let us look for a Kung paano natin matutugunan, unang-una muna yung sa physical health. Okay?
Yung pagpapagamot.
The case will follow, definitely, at saka tututukan ng wanted sa radyo yan.
Mhm.
Yes po.
Ma'am Eliza, meron naman kayong kakayahan. I think hindi naman dapat na ipagkait rin. And if there are insurance coverages na pwedeng magamit, then that should be in itself. Yun ang pauna ninyo na mapaluwal.
Mhm. Actually, ma'am, ang mga requirements po, ibinigay ko po sa kanila. Kailangan ko doon ng medical certificate nila, yung mga requirements na sa kanila din po manggagaling.
Okay.
Kasi sa unang paghaharap lang po namin sa hearing, nung hindi namin tinanggap yung 10K na gusto niya, sinalata niya na po kami na kung magkakaso kami, magkaso kami. Kakasuhan din daw po nila kami.
Oh, wag naman ganyan, Miss Eliza.
Kilala siya sa maraming lugar doon. Mga congressman, ano, marami silang malalapitan, ma'am.
O, yun naman pala eh, Eliza. Eh. Kung marami kang kakilala, di ang dami mong pwedeng hingan ng tulong para diretso nang mapooperahan.
Ma'am, actually,
Pinaasa lang po niya kami, ma'am, eh, sa
Oh.
Oh, isang buwan na nga po, ma'am.
GL-GL niya, ma'am, eh,
Eh. Adjust po
Kausapin niyo po
hanggang sa hindi na po.
yung ano namin.
si Ma'am Eli.
Yung sa nakabangga po sa akin, si Lisa Yu po. Di ba nag-usap na po tayo sa Barangay 95 na huling lupon. Ano po ba yung pinag-usapan natin? Di ba wala po naging involved ng pera? Ang sabi ko nga lang po sa inyo na maoperahan po ako ng maaga. Wala po tayo inano. Nagtanong po yung barangay doon. Nakagawat ko magkano kinikita ko araw-araw, kung anong oras ako lumalabas. Di ba sinabi ko rin po sa inyo doon kung anong oras. Di ba? Wala po akong inanong perang hiningi sa inyo. Ang inaano ko lang po, yung maoperahan po at makalakad po ako ng maayos. Wala na po. Tapos inopera nyo po, umabot po ng 15. Sabi nyo hanggang doon na lang po kayo. Tapos yung dumating yung ate ko, bigla po kayo umalis. Inalisan nyo po kami. Hindi po kayo nagpasintabi sa akin o sa mga kapatid ko na tapos oy, mga ano, ganito. Tapos sa usapan natin, hanggang 15 mil lang ako ah. Dapat ganun man lang sinabi, bigla mo kami tinalikuran. Anong ginagawa mo sa amin?
Okay.
Alos lahat ng mga kapatid ko naabala na, kakaalala sa akin.
Eh, kasi di ba sabi nga niya, marami kasi siyang kilala. Ma'am, sana po baguhin niyo po yung style ninyo, lalo na yung pagsisinungaling ninyo. Kasi halatang halata na nagsisinungaling po kayo. Nung dumating po ako sa ospital at hindi ko pa alam yung kaso ng kapatid ko at di ko pa nakikita yung kapatid ko, ang sinabi mo sa akin, kapatid ko ang bumunggo sa'yo kaya nabangga mo. Yun tinipend mo sa akin nung una tayong paghaharap. Kaya nung nakita ko yung posisyon ng kapatid ko sa ospital, sira ang pantalon, pitpit ang paa. Dahil therapist po ako, ma'am. Di ba pinagmalaki mo sa akin? Ano mo sa akin? Chemistry ka kamo? Kaya sinagot kita, sabi ko, therapist ako. Alam ko yung mga in case na ganyan. Nag-aano ko sa mga ano, sa mga injured. Paano ka bubunggoy ng kapatid ko?
wala po akong sinabing ganyan. Ma'am, ako po yung huling, ako po ang tumawag ng ambulansya.
Diyos ko. Ang sabi mo, parang nga pang may tumulak sa kapatid ko, ma'am eh.
Wala po lahat.
Bakit ganun?
Wala po akong sinabing ganyan.
Ang kwento mo sa akin. Kaya nung pumasok ako sa loob sa kapatid ko, dahil ako nga na yung magbabantay, galing pa ako sa trabaho ko, Dahil nag-cut off nga ako ng trabaho, tumawag yung nanay ko sa akin na na-aksidente yung kapatid ko.
Ma'am, Sa hospital na tayo nagkita, ate.
Umiiyak na ako, ba't na-aksidente yung kapatid ko?
Ma'am, wala po akong sinabing ganyan. Sa hospital na tayo nagkita.
Sinabi mo yun, hindi, umuo pa nga yung kasama mo na ang kapatid ko ay bumangga sa sasakyan mo. Kaya mo nabunggo ang kapatid ko.
Hindi po, wala po.
Yun ang sinabi mo, sinungaling ka.
Ang naging settlement na lang po natin, kaya naguguluhan na po ako kung ano yung sinususundin ko sa inyo.
Na
Kaya came up tayo sa barangay. At so sabi ko, baka pwede na lang, attorney, na sa doon na lang po tayo sa police station.
huwag ka nang magsinungaling. Hindi ko tatanggapin pagsisinungaling mo, ma'am.
Mukhang wala talagang patutunguhan kung
Mm.
Opo.
mag-uusap lang ano kasi binigyan na kayo ng pagkakataon.
Opo, ma'am. Kasi kahit ako, ma'am, gusto ko ma-settle. Kung ayaw nila, okay na po.
Wait, Eliza, listen. Binigyan na kayo ng pagkakataon pero walang nangyari. So ngayon, pupunta na tayo sa korte at kung ano man ang kahantungan nito, ay doon na po kayo magpaliwanag din. Again, I must say, a little humility will go a long way. So, tututukan natin ang kasong ito.
Attorney.
Sigurado ako, tatawagan tayo ni Senator Idol Raffy nito eh.
Actually, attorney, nag-message po ang team po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo at pinaparating po nila na tutulong daw po
Ah. Okay.
Okay,
Ayun.
si Congresswoman
salamat po.
Ay. Maraming salamat
Jocelyn po.
Marami pong salamat.
po.
Opo.
Okay?
Sasamahan po namin kayo, ma'am, na magpunta sa Caloocan Police Station.
Maraming salamat po.
Okay, thank you po.
Sana po maayos po yung kaso ng kapatid.
Okay. May pamilya ka ba, Daniel?
Opo, may dalawang anak po akong pinag-aaral.
Ang asawa mo ay nagtatrabaho din? May trabaho?
Hindi po. Wala pong asawa.
Ah, pero nasa iyo yung mga bata.
Single po siya, yes.
Nasa biyenan ko po. Pag susustento lang po ako.
Okay. Okay, off-air, anuhin natin ito.
Attorney. Ma'am, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio po.
Tapos, mag-aantay si Police Master Sergeant JP Alarcon. Sasamahan kayo ng investigador natin, ng staff ng Wanted sa Radyo, para
Yes po.
Maraming salamat po, ma'am.
sa kaukulan na mga dokumentong isasubmit.
Assist mo po.
Ano?